Hello guys! Gisangag na ko ang buto ng avocado kasi walang init. Lagi umuulan. Magdalawang linggo na lagi umuulan. Pang paano daw to, guys? Sabi, nakita ko lang to sa ano, sa YouTube tapos sa Facebook. Pangpakapal ng buhok. Pero kailangan unahin ito, dapat to kung may init sa araw, ibilad to siya. Pagkatapos ibilad, balatan. Pagkatapos balatan, igudgod. Tapos igudgod, ilagay sa kaserola. Pagkatapos ilagay sa kaserola, lagyan konting tubig, tapos pakuluan. Pag kumulo na siya, nakita ko lang yon sa ano yon, sa ibang bansa yon nakita ko. Tapos, pag kumulo na siya, kumulong-kumulo na, hanguin. Pagkatapos, isala sa tila. Pagkatapos ng sala, eh, yung katas na yon, yon ang ilagay sa buhok. Pero hindi ibig sabihin i-ano, ibuhos. Ang iba nito nakita ko, ilagay lang sa kamay, pagtapos ilagay sa ano, sa yung sa buhok, sa pinakailalim na buhok, bagul-bagol ba sa Bisaya, human, kuan. Pagkahuman guys, pasensya na kayo guys ha, kay nakalimot jud ko yun sa akong isulti. Pagkahuman, pwede po siya ibutang siya sa spray, tapos i-spray paggabi. Pagkatapos, ibabad lang siya guys. Wala namang sinabi doon kung ilang minuto ibabad. Ang ano lang doon, nilagay lang. Baka siguro hindi ibabad. Ay, basi siguro di na paliguan pagkaugma na siguro pagligo, kaliguan. Kay pangpahamis man po ni siya sa buhok guys. Kini siya. Pero ang nakita nako dito, upat ra ka liso. Kini kay daghan man eh. Kay gipangayo man ni nako sa nurse sa office na gitrabahoan nako. Mao ni siya. Kay hilig man siya mukaon og avocado. Ay syempre guys, makakaon pud mi kay manghatag man siya sa amo. Mao ni siya. Ang akong buhaton ini guys, kay daghan man ni siya. Aw kudkoron pud ni tanan. Ako lang ning gisangag-sangag guys kay wala may init. Para ako na siyang makudkod unya pag makuha na ni siya. Kanang maluto na ba, mo brown na siya ba. Ang uban ini kay gibutang sa oven. Pag na brown na siya, mo na to gipabugnaw, human gipabugnaw, gipanitan, gikudkod, mao na to.
Ang uban pod ini, guys, kay mantika pamantikaon daw kuno. Pero ang akong buhaton ini, guys, katong nakita nako sa laing nasod na babae. Gikudkod lang niya, pag magkudkod, gibutang sa kaserola, pag magbutang sa kaserola, gibutangan na duha siguro to ka baso na tubig, guys. Mo to siya. Tapos pag gamay-gamayon ang tubig gamay. Human, adisir siya hanguin pugaon sa tila. Kay para wala siya makuan ba kanang masagol na kanang liso na kinudkod para ibutang sa buhok kay lain po kay tan-awon, guys. Mobatang kag buhok na kinudkod ini ay mura nang <laughs> magkaspa. <laughs> Kung pagbaga sa buhok, guys, mura na naog <laughs> kaspa. Kana may kinudkod na liso sa avocado. Ay, pasensya ka na, guys, ha. Nakatawa lang ko sa akong gibuhat, guys. Wa man ko'y oven, guys. Mao na rin akong gibuhat ngani. Oh, di man nakuan-kuan na oh, na brown brown na siya oh, na. Kuan-kuan na siya. Pero ako pa yun pakuanon, guys, kay wala man ko'y kuan, guys, walay init dire, pero lisod man pud magkuan dire kad magpauga, magpainit pud kung naiinit, lisod pud kay magpainit. Kay kuan man, wala may kabutangan <laughs> kay na may iring dire, guys, magbuhat ka diri tuwad gyud. <laughs> Mahulog gyud, guys. <laughs> O ni, tiyaga-tiyaga lang ing ani, guys. Hinay ra pud kayo nga kayo, guys. Ay, hinay kayo na kayo. Hinay na. Eh, mao na siya, guys. Karon, guys, kay wala pa man yung nahuman, mutaas naman ni ang minuto inig ako pang kuano ni. Ako pang i-video pa jud. Hantod na lang ta dire, guys. Unya pa ni siya, guys. Ako pa maning pa-brownon. Pagbuhat na ko ini, guys, ako ra ni ipakita pohon. Pohon kung mahuman na ni siya. Ah, sige guys, salamat kay guys sa pagtsatsaga sa pagtan-aw niya. <laughs> Liso na gisangag. <laughs> Ay naku, may gani kay way nakadungog diri, ako ra ba isa diri <laughs> nagkatawa. Abri ba ang pultahan, guys. <laughs> Okay guys, thank you guys for watching. Bye.